Welcome to Mobile Legends!
Only
5 seconds
Yo, what's up mga boss? So tiradas na dito mga boss, tayo na naman yung nasa EXP. Zilong na naman yung gamit natin. So tutulong muna tayo sa red buff mga boss para mabilis yung pag-rotate ng ating core. At naka-pin mic pala yung dalawa natin kasama mga boss. Shout out na pala sa inyong dalawa.
It would take an army to stop me.
See you.
So dito mga boss, kara po yung Vayne sa lane. So kayang-kaya ko naman daw mga boss. At kahit na magsabayan kami sa early, kayang-kaya, palag-palag na tayo dito mga boss dahil naka-inspire tayo. At mas masakit tayo kaysa Vayne.
Dito ka.
Lalo na sa late game.
Dito ka, tangina mo.
At depende pa rin sa diskarte sa ano, yun mga boss.
Eh, dito ka. Ano nito?
Depende pa rin sa inyo. Diskarte lang.
Pwede mo na yung sino.
Tranquil as a poem, but raging within.
Yung Vayne dito mga boss, naka flame shot pala po. O yan, tinamaan tayo ng flame shot mga boss, pero kaya natin yan. I-micro-micro dito mga boss. Yan yan ang diskarte. Kapag ganito yung garap natin sa lane, hindi tayo mahirapan mga boss. Dahil lang ito, hindi to bakunat.
Has been slain.
Masakit rin to sa late game.
Has been slain.
Sa sinasabi ko na sa inyo, depende pa rin sa diskarte. Ayan, mabigyan natin to dito.
Slain an enemy.
Aabangan lang natin siya dito mga boss. Tamang tambay lang tayo, hold muna natin yung minions.
An enemy has been slain.
Hanapin muna natin yung... Nandito lang pala mga boss. So sa bayan kami dito, tamang sa bayan lang. Yan, muntika na. Buti na nga, may inspire ako. Yan, napatipi tayo dahil si Eagle. Pasensya na mga boss ah.
Has been slain. Shut down. Killing spree. Shut down. Enemy double kill.
Yan ang diskarte ko dito mga boss kapag naiwan ako sa lane. Kukunin ko yung gold. O babasa ng tore. Tapos out na naman. At tamang tambay lang. Yan, nandito na naman yung Bane. Yan dito, sa bayan kami dito. Di ang sakit. Napuruan ako. Meron pa siyang pahabol na pimshot at tipihan pa. Tulad dito mga boss, tayo lang dito sa ating lane. Wala yung gara ko dito na Vayne. Yan. Hindi tayo agad para mabasag agad yung tore. Yan.
Uy, mayroon palang nag-rescue sa kanya. Pero hindi na bali mga boss. Malaking tulong na yan na nakabasag ako ng tore. Ayan, dito na naman tayo sa pangalawang tore. Basag na naman tayo. Nagpapalag rin tayo kapag may item na tayo. Ito na nito, kunti na lang yung buhay. Yan, nabibigyan natin. Boss, tamang clear lang ng lane. Para, ayan, meron na naman nag-ratio. Patay na naman tayo dito mga boss. Dito papalag tayo mga boss dahil meron tayong Angela. Sumanib sa atin. At ang dami. Out na tayo. Tamang clear lang tayo ng lane para hindi malapit sa tore natin. Ganyan no, pag silang mga boss, pag hindi pa tayo naka full item at hindi pa naubos yung mga skills ng kalaban, hindi magandang pumasok. Yari lang tayo. Mabigyan lang tayo ng mga kalaban mga boss. Tulad ito, ano,
Tranquil as a poem, but raging with
marami pa naman sila naghabol sa akin. Ngunit may ulti pa nga ako. Hindi nila naabutan. At balak ko dito mga boss, mag-clear na naman ako ng lane. Dito na naman ako sa mid. Papunta naman ako sa mid lane. And may paparating na minions.
It would take an army to stop me.
Yan, clear ko muna. Ang swerte. Ang dami na naman nila. So dito nabigyan tayo. Pero papalag tayo, babawi tayo mga boss dahil meron na tayong item. Yan, ito na naman. Magpalaga na naman kami. Yan, nakachamba tayo ng tatlo mga boss. Swerte natin. Nakatiempo tayo ng tatlo. Yan, ang dami na naman nila dito mga boss.
Tranquil as a poem,
So ganito yung diskarte natin, sigwi-sigwi. Pero mag-ingat pa rin tayo dito. Mali ito. Mali yung ginagawa ko dito dahil hindi ko nakita yung mga kalaban. Pero, ang nakaganda, ay nag-respo yung mga kasama ko. Naubos yung mga kalaban dito mga boss. Yan, dahil sa akin yan mga boss. Hindi naubos. Yan. Nag-ubos ng lahi dahil sa akin.
Man.
So maraming salamat nga pala sa mga kasama ko. At dito, kunin ko naman na yung Lord. Ako yung nakakuha ng Lord. At yan lang naman diskarte ko. Iwas naman ako ng laban. Clear din.
Oo, nakakatawa.
Tamang basag lang ng tore. Yan, nandun sila sa gitna.
Ang engineer
Pero kita nila ako.
pa.
Napupunta na ako sa gitna. Babasag na naman ako ng tore. Ang mali lang ng mga kasama ko dito mga ubos. Pinauwi nila. Pag hindi na pinauwi, wow, ubos na yan. Tapos na yan ang vaccine. Dito nabigyan na naman tayo. Napachat ako dito mga boss. Pinauwi niyo. Si dito na naman. Nakabingwit na naman tayo ng isa dito mga boss sa top lane.
Initiate retreat.
Nandito naman tayo sa bot lane. Tayo na naman ang mag-clear ng mga minion waves dito. Yan, meron na naman sila. Ako lang palagi yung hinahabol nila. Yan, dito makabingit pa tayo ng isa. Ang dami dahil sa sobrang dami nila. Hindi ko na kaya. Pero na dahil yun sa akin, nanalo kami. Dahil na yan na, nag-abutan yung mga kampi ko. Yan, pinagtulong-tulungan nila yung mga kalaban. At yung core namin nandyan lang sa top. Tamang basag ng turret. Kaya naubos, dalawa na lang yung buhay sa kalaban. Dito mga boss, kayang-kaya na lang nilang tapusin yan. Dalawa na lang yung buhay sa kalaban. At apat kami. Parang hindi ko na yun sila maabutan. So shout out na lang sa mga kakampi ko dito. Sobrang galing mga nila mga boss. Thank you so much for watching mga boss. At sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, sana matulungan yung mga ako mga boss.
It would take an
Thank you so much for watching mga boss.